Guys, at last, nakakuha na rin tayo ng huge dito sa Color Wars after two weeks and four days.
What? Two weeks and four days, isa lang nakuha mo?
Kailangan magulo, at least meron ako.
Samantalang, what tignan mo nun sa trading sa two weeks and four days, ganito arami. Tapos tignan mo yung pera ko.
Sige na, ikaw na panalo. Hi guys, I'm Dad the Bacon and welcome back sa aking gaming channel. At today nga, pagkukumpara natin yung pag-hatch natin ng eggs nang walang Game Pass dito sa last na update ng Pet Sim ninety-nine, which is yung Color Wars. Tapos, yung isang alternate account, yung kay Precious, ginawa ko is trading lang. So, nag-trade lang ako sa trading plaza. So, bibili tapos nagbebenta. And chinek ko kung ano yung mas yaman o mas maraming makukuhang huge. At ito na nga ang nangyari after two days, ay, two <laughs> days, two weeks and four days. Tignan nyo guys. So, sasabihin ko rin kung paano ako nakakuha ng huge, okay? Panoorin nyo mabuti to guys. So, ayun na nga guys, no? Kung nasubaybayan nyo yung pagla-livestream natin lagi. So, nag-start tayong mag Pet Sim ninety-nine at as in start sa zero noong first day ng Color Wars, which is two weeks ago. Tapos, ayun nga, uh, sabi ko hindi ako gagamit ng game passes at kahit ano man na gagamit ng Bobux. So, ayun, sabi ko mag-hatch lang ako na mag-hatch at mag-, ma-, magpaparank tayo na magpaparank, which is ang pinakamataas <laughs> lang na rank nakuha ko is eight. Tapos ito palang ano ko, yung dalawang, uh, Hell Rock ko is galing pa sa Pet Sim X ko. Yun din yung mga na-hatch ko lang nang walang gamit ng mga game passes. So, yun, tinransfer ko dito yung dalawa. Pero yung the rest is nakuha ko dun sa account ni Precious, which is yung nasa trading. Pero talaga dito sa Dad the Bacon, sabi ko mag-hatch lang ako na mag-hatch hanggang makakuha tayo ng huge. Kaso sa sobrang tagal, sabi ko kagabi, kailangan ko nang gumawa ng paraan. And two weeks na nga ang makalipas, wala pa rin tayong huge. Naku naman talaga. So kahapon, yung pang third day ng ano, two weeks and three days, ang ginawa ko ito guys, para makakuha ko ng huge. So, yun nga, binuksan ko yung enchant ko, sabi ko kailangan ko ng pangkuha ng huge. So, kumuha ko ng huge hunters. Uh, ang range nito dati is twenty M. So, ngayon siguro mabibili mo mga eighty, eighteen M. Ngayon, nag-ano pa ako, uh, bumili rin ako niyan. Actually, nag-ano ako eh. Nag-upgrade ako niyan ng enchant ko hanggang nakakuha ko ng Lucky Egg eight na pala yan. So, ayan lang yung pinaka-maximum na kaya kong suotin. And, syempre, sabi ko, Actually, kulang pa yan. Lagi ko nang suot yan simula pa nung nag-rank ano ako, rank eight ako. Pero kulang pa rin. Kaya sabi ko baka meron pa akong hindi nasusubukan. And habang nasa trading area nga ako, nakakakita ko ng mga potions, lucky egg potion. Ito guys, oh. Ito yung mga potion na pinagbibili ko. Siyempre nakaipon na ako nito. Yan, lucky egg potion na number nine since ang ano ko, ah, tier nine kasi nga naka-ano na ako, ah, yung potion mastery ko is fifty na, level fifty, kaka- kaka-upgrade ko ng upgrade. And ayan, pwede na akong maggamit niyan. So, so kung mas mataas pa siguro, mas malaki yung chance nyo. Tapos nakakita ko dito nung, ayan, sa trading, trading plaza yung huge potion. So sabi ko, kung may huge potion, may effect yan. Kaya naman, bumili rin ako niyan. Kaso medyo mahal yan, one M pataas ang isang piraso niyan. And yung ano naman, yung isa pa na nakita ko na may, ah, egg lock, eh, itong cocktail. So pag binasa mo yan guys, meron pala yung egg lock na three hundred percent. Ang problema, hindi ko alam kung nag-i-stack yan doon sa, ah, lucky egg na potion. Tsaka dito sa ano, sa huge hat, ano, huge potion. So, eh, bumili na rin ako. Sabi ko, i-try ko na rin. At ayun nga, ginamit ko na siya. So pagkagamit na pagkagamit ko nga niyan, eh, nag-try din akong gumamit ng <laughs> lahat na meron ako dyan para sa pets ko. Ewan ko lang, baka lang may dagdag na effect. Pero alam ko wala naman sa egg lock yung mga yan. Pero syempre, i-ano na rin natin. Nag-buffs na rin tayo ng mga fruits and toys. Ayan. Pagka-buff ko nga, eh, hinayaan ko na ang ating, ayan, makikita nyo, yan lang yung ano ko, lagi ko nakukuha, oh. Puro ano lang, yung parang divine ba yan, yung rare, yung, yung mahirap makuha. So ayan, makikita nyo naman kulay gray pa yung, ano, yung heart, yung tawag dyan, yung huge ko. So napakamalas talaga sa two weeks. So yan, sabi ko pagka gamit ko ng mga potion, mag-hatch ulit ako. And I'll wait for, ay mga siguro ano yan, ginamit ko nung gabi, pagkagising ko ng umaga, syempre naubos na yun. Ayun, hindi ko na alam kung anong time nakakuha ng huge yan. Kung habang ba merong potion or yung after na nung naubos na yung potion. So hindi ko na sure. Pero napakaswerte na nga natin kasi nakakuha na tayo ng ating kauna-unahang huge na tayo lang yung nag-hatch ha. Hindi natin binili yan. Hindi ko talaga binili yan guys. So yung huge pala na yan is a Chrome Phoenix. Huge Chrome Phoenix na red.
So, congrats to us. And kung nawalan ka ng pag-asa na magkaroon ng huge, gawin mo lang itong ginawa ko, malay mo makakuha ka na rin. Pero tiyaga lang talaga. So, weeks talaga bago, bago ko nakuha yan. So, araw-araw yan guys, ha? Araw-araw akong nag-hatch. Pero ibang usapan yan sa two weeks dun sa Trading Plaza ni Precious. Tignan mo guys. Yan ang ating mga ano, uh, huge. At tignan nyo kung magkano ang aking kinita or in-earn sa Trading Plaza within two weeks and four days. Nakita mo, B yan guys. B, three point one B. Yung, pero syempre, ano yan, uh, bibili, uh, tapos benta, bili, benta, ganon. Pero three point one B sa Trading Plaza in just three, ay hindi pang three weeks, two, two, two weeks and four days lang. So, <laughs> kaya nga sabi ko sa umpisa ng video, yan lang ang nakuha mo, isang huge sa two weeks. Samantalang ito kay Precious, parang napakarami na ng huge, pinam-, parang binenta ko na, tapos binili ko pa ulit. So guys, sa next video natin, papakita kung paano ko naman nakuha yon, ganong karaming huge at ganyang kalaking pera. So for now, meron pa akong three hundred plus M sa account ni Precious and thirty M naman dito kay Dad the Bacon, which is pinasa ko lang syempre, pang upgrades. Pero kay Precious pa rin talaga ang panalo sa two weeks na Color Wars.
Amazing!
Talo ka Dad the Bacon kasi dito kay Precious, sa two weeks, ang dami niya ng huges. Lahat yan guys, ah, yung ano lang, yung Hell Rocks lang yung galing sa PetX ko. Pero lahat ng nakuha kong huge dyan kay Precious, lahat yan two weeks lang sa Trading Plaza. So sa next video ko, papakita ko kung paano ko nakuha yan guys ha. Ikaw ba, gusto mo rin ba ng huge? O alam mo na, ang ating keyword ay huge. At mamimili ako sa mga iiwan nyo dyan na salita kung sino ang pwedeng manalo ng ating huge. O, bibigay na ta- magbibigay na tayo bago mag-November one kasi meron din tayong pa-waffle ng mga huge. Oo, waffle, alam nyo na yun. Pa-waffle ng mga huge sa November one at gagawin natin yan sa ating live stream. Pero ang mananalo manggagaling sa video na ipopost ko before the November one. Kaya guys, abangan nyo na yung mga videos natin tungkol sa Pet Sim ninety-nine at sa iba pang Roblox game at marami tayong ipamimigay. Okay guys? Pero every live, meron tayong pinamimigay na one M gems. Alam ng mga nanonood sa akin yan. Kaya guys, see you again in my next video. Tutu!